Huwag naman sagi.
Ha?
Huwag sana sagi. Sentro, sentro.
Kuya Kimpi dito. Yan, naglayuan na sila.
Ano naglayuan? Naglikita na nga sila eh. O, sino ang hihila?
Ako.
Ay.
Ano?
Babay na yan.
O, walang mag-ano sa ano ha, nylon ha.
Magkabod.
Walang mag-aapak. Walang mag-aapak sa nylon. Huwag magsagi doon sa buya.
Hindi natin napansin agad paglawit.
Hmm?
Baka may huli yan.
Wala na? Meron pa.
Meron. Doon, iikot doon.
Atras ba yun? Atras yun, no?
Yan.
Mamaya, ano dyan si Kuya Kimpe para sa ganso. Doon kayo, banda nak doon ate, lolo.
Ilapit mo yung isang ganso, yung walang tali.
Yung tali ate, tingnan mo yung sa dulo nyo, walang tali. Yung walang tali nga.
Yung walang tali.
Yung walang tali. Ganso na walang tali.
No, meron na ako na yung dalawa.
Yan.
Ate, wag na mag-ano-ano. O, yan.
Diyan mo isabit sa kawayan. Diyan mo isabit sa kawayan.
Sa baba. Ah, oh, no, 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 nak. Sa loob yung ano, hawakan.
Isabit mo sa kawayan.
Ganyan.
Yan.
Perfect!
Ako yun. Hindi na
Aroy.
Uy, kunin mo, kunin mo.
nagkamaganyan.
<clears throat> Aroy.
Uy, ayun.
Nakaano papa eh.
Hilahin mo yung isang buya.
<laughs>
Huwag naman sana.
Madubol yan.
Yan na siya.
Doon,
Oh.
Wala naman nasabit sa hulihan.
mataga din daw. Ano ka ba?
Ano yan? Aroy, hinlambod ang ano.
Ah! Ay!
Halak ka.
Apple. Apple.
Yun na. Yun na. Pantay, mga batutang balang ting-ting.
Apple. Ah!
Tabas lang.
Ha?
Ay, tabas lang.
May huli? La! La, blue! La. Panis.
Tabas lang pala siya.
La.
Ang daming na ano ah.
One!
Aroy. Yehey! May ulam!
Yay! May ulam! Laki!
Yehey! Ate.
Yay! Galing mo na. Galing mo na. Di niya kasi alam.
Ang galing niya. Isapay-sapay niya yung ating isda.
La, kakainin doon yung isda eh.
Lah, mga anyong isda.
Kita na kayo kung paano hilain. Ha, kita kayo? Ulam.
Ah, bakit ginaganyan si Dem?
Ibabalik siya. Tapos, kabudon siya otro. Ganun ang gagawin sa kanya.
Pag nakabod, ay pag na ano, na buhol.
Ganun ang gagawin.
Wala na yung isa.
Ha?
Wala na na. Sige, may panghiyab ay.
Kaya
Wala na pakiramdam na.
Suka ka na, no? Ah, susuka ka na. Ah. Tumingin sa malayo. Ha? Tao? Oo, nagluto. Ayan.
Sino yan?
Ligo, mga bata.
Hala. Tanggal na ng damit.
Teka daw, hindi ka na makakit ngayon daw.
Uy. Di lang, di lang. Akyat ka na ba? Basa mo yung ulo mo.
Bakit iba ang kanya? Parang ganito na bangka.
Kasi na, ibababa yun, yung sa harapan. Ibaba dyan, magadaan yung mga sasakyan. Sinubukan ng mga bata sumama, guys. Oh, ayan, oh. Ah, bagsak.
Masaya daw kasi sa laot.
<laughs>
Kaya hindi lang sama yan.
Ha?
Hindi lang sama.
Ah, suka ninyo.
Ha? Masaya daw kasi sa laot, kaya ngayon ito sila nagsasaya.
Tapon, naliligo ako. Tapon.
Ang saya-saya.
Ayan. <laughs> Masaya pala sa laot.
Ang saya-saya. Ang masaya sa laot.
Wow.
<laughs>
Pero di na magsama.
Kaya di na magsama. Kasi naman. Doon ka banda, para mag-ano ng wake.
Labi. Sabi na sila tibayang ganun na doon.
Oh.
Lullaby. You're right.
Ang saya-saya sa laot. Ayan.
Bisa Kala ko malakas na ang ano, ang alon.
Malakas nga ang alon.
Ganito lang. Bakit ganito ang alon na, oh?
Hmm?
Pag ganito.
Ang little boy, sod na sa <laughs> aquarium. Ah, saktuhan niya sa aquarium, boy. Ah, tinamin, bagsak na, oy.
Sayang yan, puno ka.
Ano, nakakuha ka na? Wow! <laughs> Nakakuha na siya. Oh, hindi, kay Arya ni Papa. Woo, galing gugong.
Ulit?
Pa. Okay, ay. Okay, sa.
Iw, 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 iw. Nakahuli ulit.
Mamaya na, mamaya
Na, mamaya na. Lagay mo dito na. Diyan ang nakalutang. Lagay mo dyan sa loob. Lagay mo lang. Yan. Okay. <laughs> Ay, ah. Sayang. Sayang ang oras. Yan na. Ang ate. Yan, ang ate. Bagsak. Ang isang ate. Ang ate, isa ate. Recover ko saglit. Mamaya suka na naman. Ang isa, nag-enjoy na sa isda. <laughs> Yan, oh, daming kuha, oh.